Ano ang pinagkaiba ng ROM at ng RAM sa iyong cellphone? Gamit ang camera ng iyong cellphone, kung ikaw ay kukuha ng videos at pictures, ang gagamitin nitong data ay ROM o ang internal storage. Paglaki ng ROM, pagdami ng videos at pictures na pwede mong masave. Kung kulang ang iyong ROM, pwede kang maglagay ng memory card upang madagdagan ang iyong storage. Katulad din, kung ikaw ay magda-download ng videos at music online, sa ROM din ang save nito. Para mas madali mong maunawaan, imagine na ang iyong phone ay isang jeep. Paglaki ng space ng jeep ay katulad din ng paglaki ng ROM. Dahil mas malaki ang space sa jeep, mas malaki ang ROM, mas maraming pasahero ang pwedeng sumakay sa loob ng jeep. Katulad din, mas marami kang masi-save na mga files sa iyong phone. Sa kabilang banda, kung ikaw naman ay gagamit ng apps sa iyong cellphone, halimbawa ay Facebook, Mobile Legends, at iba pang apps. Ang gagamitin nitong data ay RAM. Paglaki ng RAM ay pagdami ng apps na pwede mong gamitin ng sabay-sabay. Parang jowa mong sabay-sabay kayong ginojowa. Malaki ata ang RAM niya. Para mas madali mong maunawaan, just imagine ang RAM ay space sa isang kwarto at ang tao bilang apps ng iyong phone na kumikilos o gumagalaw sa loob ng kwarto. Mas malaking RAM, paglaki ng kwarto, pagdami ng taong pwedeng gumalaw o kumilos sa loob nito, meaning pagdami ng apps na pwedeng gamitin. Sa madaling salita, kung ikaw ang tipo ng taong gumagamit ng maraming apps ng sabay-sabay katulad ng pagsabay-sabay mo sa mga jowa mo, dapat malaki ang RAM ng iyong phone para hindi mag-lag. Sa may katanungan, just comment lang po sa may baba. Okay po ba?